Hindi matutuldukan sa kasalukuyang administrasyon ang flood control scandal. Ito ang giniit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na isa sa mga unang nagbunyag ng anomalya sa mga proyekto ng gobyerno.
It will go beyond the administration. Ito pa lang, flood control, matindi na yan. Meron pa yan yung mga, mga irrigation projects, lalabas din yan. Iba pa yung mga anomalies sa mga rock netting, sa road opening, asphalt overlay, sa mga cat's eye. Nako, halos lahat na lang yata pinagkakitaan nila lahat.
Idinawit ni Magalong si dating House Appropriations Chairperson at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co bilang quote, mastermind ng aniyay isang sindikato ng mga questionableng flood control projects.
Dapat man, kung sakasakali man na nabuo na yon, we're willing already to share and submit our documents at yung mga nakuha
Pero para sa alkalde, may mas mataas pang opisyal kay Co na sangkot dito.
Punong lungsod ng Baguio City. Multi-awarded. Ang sangkatutak na ng
Hindi naman gagalaw yun kung walang pahintulot yung mas mataas sa kanya.
Which is the House Speaker.
Hindi ko muna siguro sagutin ngayon.
Sa isang pahayag, mariing itinanggi ni Co ang paratang ni Magalong at ang anumang pagkakasala sa mga flood control projects ng pamahalaan. Muli namang sinabi ng alkalde na handa siyang sabihin ang lahat ng kanyang nalalaman kung iimbitahan siya ng Kamara sa kanilang investigasyon. Pero kung ang isa sa mga pinuno ng komiteng nag-iimbestiga sa flood control projects ang tatanungin, walang saysay kung padadaluhin pa siya sa pagdinig.
I don't think he has actual personal knowledge on many of the flood control issues.
Tinuligsa rin ng grupong Volunteers Against Crime and Corruption ang mga nangyayaring investigasyon sa Kongreso.
Dito nakikita nga <laughs> natin selective, no? Iiba eh. May, may political agenda pagdating sa Senate, doon sa Blue Ribbon Committee. Na-witness naman natin yan eh. Makikita natin dito kung sino yung kargado sa, sa Congress, sa Senado.
Kaya pabor ang grupo sa Independent Commission na iimbestigahan ang mga questionableng proyekto kontra baha. Itinanggi naman ni Magalong ang ulat na tinanggap niya na ang posisyon sa komisyong binubuo ng Pangulo. Para sa grupong Volunteers Against Crime and Corruption, dapat subok na ang integridad ng mga bubuo sa Independent Commission at ang pinakamahalaga raw sa lahat, matitiyak nito na masesentensyahan ang mga may kasalanan at makukulong ang mga dapat managot. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.